Hello! May chichismis lang uli ako sa inyo po. Yun daw lamok na nagdadala ng dengue. Sabi ah, di pa ako sure, mamayang gabi siguro. Aalamin ko nga. Lumalabas daw po yung lamok 9 to 11 ng umaga. At saka 4 to 6 ng hapon. Aba, may coding-coding pa pala yung lamok na yan na nagdadala ng dengue. Sabi naman ng iba po, sa isa pang nakachismisan ko, sa madaling araw daw kumakagat yung lamok na may dengue. So may 9 to 11 ng umaga, may 4 to 6 ng hapon, may madaling araw. Yung sabi naman ng iba, kahit gabi daw pwedeng mangagat yung lamok na yun na nagdadala ng dengue. Basta maliwanag. Yan. So, anong point nun? So, kahit anong oras na halos po. Mapa umaga, mapa madaling araw, mapa gabi. Pag namalas-malas ka, edi makagat ka ng lamok na may dengue. Yan lang po.